Yo, what's up guys? We are back again dito sa aking channel. So, uh, bali may i-grant tayong request ng ating uh, subscriber. Bali, tanong niya po kung paano daw mag forty-five ng uh, panel frame ng thirty-eight series, and then paano din po yung paglalagay ng angular bracket. So, sa video na to, pakita ko sa inyo yung uh, nakasanayan nating pamamaraan in which I think mas durable siya, at the same time mas madali. Pero bago na bago yan, uh, kung bago lang kayo dito sa aming channel, please do subscribe and then pa-like and share na rin po nito ang ating video at huwag niyo po kalimutan i-click ang notification bell para always updated kayo sa mga upcoming tutorial videos natin. So tara guys, uh, pakita ko sa inyo yung proseso natin sa pag, uh, pag forty-five, uh, especially sa subscriber na subscriber natin na nagtatanong, si Orly Bermas. So bali ito po yung uh, panel frame, ito po yung, yung kanyang hitsura. And then this is the perimeter frame. Bali ito po yung frame na nakapalibot sa opening. And then this one is, ito po yung uh, nilalagyan ng glass. Bali yung pag forty-five po ng mga ng panel frame, tatanggalin lang natin yung film. So bali ito po yung uh, labas na bahagi, itong nilalagyan ng bubble vinyl. And this one is the inner part. So dito po nilalagay ang glass. So before natin uh, lalagyan ng bracket dyan, flex ko muna sa inyo yung flex ko muna sa inyo yung ating uh, ginawa nating cutting measurement sa ating panel frame. So if this is the perimeter frame, bali hindi po natin, uh, kumbaga, we don't prefer na ikakat po yung mga panel frame while hindi pa po nabuo yung ating uh, perimeter frame. Dahil nga po, since manual po yung pagkakat natin, so malaki po yung chance na mababago po yung measurement. So I would prepare na buuhin muna yung mga perimeter frame, saka natin ikakat yung mga uh, perimeter or panel frame rather. So in this project, bali yung procedure natin as always, bali dito tayo sa loob nagsusukat. So yung measurement niya is twenty-two, uh, one eight or less than one eight rather. So yung magiging cutting natin dyan, so yung kadalasang uh, dinadagdag ko is uh, one half up to five eight. So this time, bali ikakat natin siya ng uh, twenty-two five eight. So it's really up to you, or sa it's really up na rin po sa gagamitin yung materials or four bar hinge, dahil nga po iba-iba yung brand, at the same time iba-iba rin po yung mga uh, four bar hinge. So this time, uh, yung brand natin ginagamit is from Asia Glass, exclusively distributed by Asia Glass, yung Excel or uh, D U S or P C B D U S.
And then meron tayong mga A M C na brand dyan. So like I said, yung measurement natin dito is, uh, perfectly square pala ito, twenty-two, no, twenty, twenty-three three eight. So yung magiging cutting natin ng mga panel frame nito is twenty-two, twenty-two nine sixteen. So yung dinagdag natin is, uh, more than one half to be exact. Or less than. Check nga natin ulit. <laughs> Less than ba? Mm, more than one half. Uh, gusto kong ma-emphasize dahil nga po, uh, na-, na-cut na natin yung frame or yung panel frame. So most likely, ito na po yung ating ipagpatuloy. Hindi na tayo magpapalit ng, can you please hold dito lang? Hindi na tayo magpapalit ng aluminum. Ayan. So yung sukat natin is twenty-two nine sixteen. So tara guys. Naikubra diha. Pakita ko sa inyo yung, uh, yung nakasanayan nating, uh, procedure sa paglalagay ng bracket para sa ating, uh, panel frame. So ito yung ating panel frame guys. Bali, yung gamit nating bracket naman dito is one eight by one by one. Ayan. So yung ibang gumagawa is dito po nilalagay yung bracket. Actually, pwede naman po siya. But for us, or para po sa akin, mas prepare ko po dito siya ilalagay dahil nga po, pag maglalagay na tayo, magkakabit na tayo ng four bar hinge, mas durable po yung pagkakakapit ng ating four bar hinge dahil nga po tatagos po siya sa bracket. Whereas dito po, hindi po aabot yung screw. Especially today na yung naglalabas ng mga aluminum is hindi na ganun kakapal. So manipis na siya. So madali yung chance or malaki yung chance rather na ma-, ma-, mababaklas or hindi nyo matatight ng ma-, ma-, maigi yung ating four bar hinge. So enough na po sa pag pagtabi-tabi po. Proceed na tayo guys. Ito lang yung process natin. So make sure na may konting space tayo dito. And then we will drill it here. Gamit nga pala nating, uh, drill bit is, uh, nine sixty-four. And then yung ating rivets naman is one eight. one eight by one half.
So sa pagkakabit naman ng bracket, uh, yung iba naman, so hindi ko naman sila kinokorek. It really ups to them. Bali, yung ginawa natin is we wanted it to be more durable. So yung location ng ating mga rivets or yung holing ng rivets is almost at the side of the frame. Hindi po siya sa gitna. Ayan. So, just repeat the process lang po sa kabilang dulo. Ayan, drill tayo dito. Gamit pala nating barena dito guys is Ingco. Ayan. Brushless na Ingco cordless drill. So, ako po'y nabibighani sa sa drill na to dahil nga po uh, malakas siya and then matagal malubat rin, and and then yung rotation ng kanyang ng barena is sobrang bilis.
Sa kanyang galing. <laughs>
Ayan. So kung napapansin nyo po, may konting space po dyan. Nang sa gayon may chance, uh, may space pa po na maipupush natin yung kabilang dulo. Tama ba yon? Papakita ko sa inyo kung paano natin ito dinudugtong. Ang disadvantage naman pag dito nyo po nilalagay, syempre, it consume time dahil nga palilinisan nyo pa yan dyan. Dahil most likely may mga excess na aluminum dyan, so hindi nyo po yan masasagad talaga. So you need to clean that one first bago nyo po ilalagay yung bracket. Pero sa procedure natin ito, ayan, ilalagay mo lang dyan, then drill ka na ng sa intended uh, holing. So wala nang, or hindi mo na kailangan linisan ito. So mas madali lang siya. Natatawa yung ating videographer. <laughs> So sa pagdudugtong naman ng ating mga panel frame, siguraduhin nyo lang po na nagkasalubong po yung mga dulo para magandang tingnan, kumbaga. Then, so in this part, pwede na kayo mag-drill sa siguro sa taas na bahagi. Nasa man ta? Balik.
Wala eh.
So ayan guys, like I said, we make sure na zero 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 po yung ating uh, pagdudugtong. Ayan. So, uh, repeat the process lang po sa kabilang dulo. Bali, naka-L lang po ito dahil nga po lalagyan pa natin ito ng uh, rubber vinyl para sa ating uh, panel frame. So, yan na muna yung video natin. Sana na naibahagi natin ng maayos yung request ng ating subscriber regarding po kung paano maglagay ng angular bracket, at the same time kung paano po yung pag forty-five ng ating uh, panel frame for awning window na thirty-eight series. So, yan lang muna ngayon guys. Uh, sa mga bago lang sa aming channel, please do subscribe and then palike and share na rin po nito ang aming video. At huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para always updated kayo sa mga tutorial videos natin. So, like I said, yan na muna ngayon. Have a good day everyone. God bless.
Bye-bye.